Ay, gabi eh, mang.
Gilom diha.
Lami.
Maayo sa gabi eh.
Lami kay namuli tag na ato misis ay.
Asos.
Kaya lagi.
Awag kwarta, limitin ta pong kwarta ron na kay lutuon.
Ay sa kay mo reply sa ko. Uy. Ani ba na yung chat man ni si Dayan nga mag-inom ko mo sa 7:13.
Asa man dapit? Kadaghan mag 7:13. Asa man dapit? Wan siya reply na na amo doon ko.
Oh. Tanawa ra og tagay abti kayo inig paluto ng sudan. Wa jud murag uko nga hini kay lihok. Og tagay abtik.
Lami man ang tagay. Unsa man na lami man ang tagay magdako picture ingnan sa chat na unsa man klaseng ilimnot ka mo inom ko.
O, ikaw chat.
Ano maitok man ka? Nga mo inom man ko. Papawa man na sa problema. Kay way kwarta girimet. Unsa pagluto na wa may kwarta girimet.
Kwarta. Wa pa may sweldo, layo kayo. Saan ta ko?
Lakaw na ko. Kung pwede mo layas ko, dalaw na tanang mga gamit ho.
Ah.
Kay mag-inom ko. Ay pagbuot da.
Layas. Toy pulta na open.
Hawa diha. Ay take one sinamok.
Kapag matuog ka.